Good day mga kabaro. Eto, meron na naman akong isi-share sa inyo mga kabaro na isang one dollar mga kabaro. Ayan. Napakaganda pa, one dollar. Ito ay one dollar ng Singapore mga kabaro. Ayan. Singapore nineteen ninety-five mga kabaro. Ayan, napakaganda pa. Talagang mababasa mo pa ang kanyang mga letra na Singapore nineteen ninety-five. Yan, napakaganda pa niya. Yan. Yan, ano pa yung Singapore mga kabaro. Yan. Yan. Singapore. So, yan, napakaganda pa niya. Yan. So, yan ang pinapakita ko naman sa inyo na parang ginto na one dollar ng S G. Yan mga kabaro. So, yan. Sana may halaga na rin ito para mapakinabangan din natin itong klaseng mga coin mga kabaro. Singapore one dollar. Yan. Hmm. Maganda pa niya mga kabaro. Yan. one dollar ng Singapore. Yan. So, yan. So, mga kabaro, sana'y nagustuhan nyo itong pinakita ko na naman na coin na one dollar ng Singapore.